Good evening, good evening, mga kanyubi. May pinarepair sa atin dito, mga kanyubi, oh. <laughs> Tape deck, mga kanyubi. Ito, dinala ngayon, tape deck, pinarepair. Ang sira daw nito, mga kanyubi, is ano, mga kanyubi, kanang mag, ano siya, parang magkingkoy daw ang sounds. So ngayon, testingan natin, mga kanyubi. Ano ang nangyari, mga kanyubi? Ang lakas-lakas ng ulan, mga kanyubi. So, tingnan natin kung ano ang sira, mga kanyubi. Mga kanyubi, oh. Parang kingkoy. Parang kingkoy, mga kanyubi, ang ano, ang sounds. Kaya, Mga kanyubi, oh. Bihira na itong mga tape deck ngayon, mga kanyubi. Problema nito na ano, sira siguro itong motor. Ayan. Na-repair pa sa ano, may-ari, mga kanyubi, kay may mga ano pa daw siya, may mga tape pa daw siya. So, titestingan na lang natin. Dati sa amin, mga 1990s pa ito. <laughs> May nagre-repair, pero ngayon, akala ko wala na magkuan ngayon. Mayroon pala, pero pina-repair sa atin, wala tayong magawa kung hindi re-repairin. Re-repairin na lang natin, mga kanyubi, re-repairin na lang natin. Tingnan natin kung makakaya pa ba natin repairin. Okay? Okay. Mga 1990s, mga kanyubi, ganito ang nire-repair namin. Wala pa yung mga CD-CD, mga tape pa. Kaya parang may ano tayo dito, may ano na, may kaalaman konti sa pagpare-repair nito. Okay, re-repairin muna natin. Tingnan natin.
Mga ganito, mga kanyubi, ang supply dito sa motor, mga kanyubi, kadalasan 6 volts. Tingnan natin ang supply. Ang malakas ang supply sa motor. Ang lakas. Ang lakas, mga kanyubi, ang lakas sa supply sa motor. 6 volts. Tapos ano ang ano niya, voltahe sa motor. Oh. Tingnan niyo, mga kanyubi, oh, yung ano. Ganon. Ngayon, ang gagawin natin, tingnan na natin ito ng ano, mga kanyubi, yung resistor. Maghanap tayo ng resistor para maka-dropping diyan. Grabe yung lakas-lakas ng ulan, mga kanyubi. Dito tayo maghanap ng kuwan, mga kanyubi. Ito, mga kanyubi, pwede na ito, mga kanyubi. Ito, ano? 68 ohms. Testingan natin ito, mga kanyubi. 68 ohms yung itong isa. I-dropping na lang natin, mga kanyubi. Ito, mga kanyubi, 68 ohms. Testingan natin ito, mga kanyubi. I-drop natin. Ang lakas-lakas ng ulan dito sa amin, mga kanyubi. <laughs> Malakas ang ulan. Alas ano na kaya ngayon? Oras, mga 6:30 na siguro ngayon, mga kanyubi. Ito, 68 ohms. Ititesting natin, ida-dropping natin, mga kanyubi, kasi ang lakas-lakas na ng voltahe niya. Sira siguro ang regulator nito, mga kanyubi. Yan. Sira na siguro ang regulator nito.
Dati sa amin, yung mga 1990s mga kanyobi, ganyan, ganito ang nire-repair namin. Minsan palitan namin ng motor kasi nandoon sa motor ang problema. Ngayon, titestingan na lang natin. Kapingan mo muna. Pag okay siya, pwede baka sira yung mga regulator diyan. Yan, titestingan na natin mga kanyubi. Anong nangyari? Okay ba or hindi ba okay? Ang lakas-lakas ng ulan mga kanyubi. Kahit na malakas ang ulan, continue pa rin tayo mga kanyubi. <laughs> Uy. Okay, natatapos natin mga kanyubi. Titestingan natin mga kanyubi. Power on, play. Uy! Okay na mga kanyubi. Oh, parang nanonormal na siya mga kanyubi. Ayos ah.
Kumbate gyapon, mga kanyubi, no? Tiptik, may tip pa. <laughs>